Yun, so, ano lang naman yun eh, for reaction video natin na, syempre, binlog tayo ng iba. So, isang karangalan din, Boss Nico David, thank you po. Ganun, inaaway nila ako for ganun lang. Eh, di lang naman ako nag-post ng ganun eh. Yung page ni Kevin Quiambao, iba't ibang pages na nag-post ng ganun, mas nauna pa sa akin. Pero bakit sa akin? So, sa iba, okay. Sa akin, bawal, hindi pwede. Di ba? Parang, di ba? Yung main reason talaga, nagpa-picture ako, idol ko talaga. Gusto ko makita kasi taga Maynila eh. Probinsyano po ako at mahirap. Pero, yung gano'n na ginawa niya sa Easy Jersey, doon na ako nagbago. So, hindi pala idol talaga to. Hindi siya idolo. Out ako dyan. Yun, so merong nagtag sa akin. Actually, okay na ako sa Brusco eh. Wala na ako ano dyan, kay Madam, kay ano, Madam Commander, ano? Madam Catherine. Eh, hindi ko alam. Tapos si Boss Jonalyn, yan. Kasi yung Nico David, napanood ko siya, tapos tinag sa akin. May na yung data ko kanina, so sabi ko, try natin panood sa TV. Tapos, live reaction tayo. Huwag yung reaction na scripted. Yung talagang reaction na mapapanood mo talaga. Di ba? Wala, wala na yan eh. Brusco, tapos si Jonah. Umiyak na yan eh. Hindi pa nakapag-move on hanggang ngayon. So, panoorin natin. So, siguro nakapag-move on na. Ako, fanboy talaga ako na walang pera. Yan, madam, ha?
Gago!
Fanboy na walang pera na nag-uumpisa pa lang sa vlogging. Walang masyadong connection, hindi masyadong kilala. Pero, alam ko yung sarili ko eh. Kilala ko yung sarili ko. So, panoorin natin yung malupit na video ni Boss Idol Nico David. Okay, yan oh. Oy, i-subscribe nyo siya. Yan. Ang dami subscribers ni Idol oh. Nico David, 393K. Ang dami, solid yan. Ayan. Yung title, ayan, tignan na. Ito yung title, oh. Jonat Brusco, iyak kay Cabalen Hoops. Ah, ah, ah. Panoorin natin, sigurado laugh trip to. Tapos skip ko na lang yung mga ad sigurado para hindi kayo mainip. Okay, handa na ba kayo? Ready na ba kayo? So, ewan ko ako, ayaw ko ng toxicity talaga. Kaso, wala eh. Di ba? Jonah, Jonah, wala na. Laos na to eh. O, tignan natin, panoorin natin. Kahit pa paano, siyempre, kahit pawala na sila sa vlog eh. Pagbigyan natin. Oy, hindi po ako mayabang, madam, boss ha. Ano lang ako. Huwag niyo na akong pansinin, small YouTuber, small influencer lang ako. Hindi naman ako kilala. So, wala to, wala to. Wala lang to. Panoorin natin, laugh trip lang. Good vibes lang. Okay. Okay, eto. Actually, merong Jonah iyak kay Doggy, pero dito tayo. Kasi nakadawit yung pangalan ni Cabaleros dito. Yan. Play na ba natin? Yan. Okay. Lakasan natin para ano, laugh trip talaga. Ayan.
Hey!
Hey! <laughs> Ito, ito, ayan.
Okay, mamaya niyan mga kamats, mga kaibigan, and welcome back to another Defense of the Ancient. Actually, the
Defense of the Ancient.
Cabalen Hoops dahil inaaway daw. Salamat kay Sir Joseph Lacson. No?
Uy, Joseph Lacson, ay.
Bugi mo na.
Link down below dun sa nagsulat nitong kanta na to or gumawa nitong kanta. Sabi ng gano'n, "Sir Nico, dalaw po kayo sa channel ni Cabalen Hoops." Of course!
Of course!
Kaya, siyempre! Ay, joke lang. Halos lahat ng Brusco binabash si Cabalen Hoops sa comment section. Punta kayo sa caption niya na idol ko si Kobe. Nakalambing niya talaga, napakalambing niya talaga sa akin. Andun ang mga comments ng Brusco. Kawawa ang mga small influencers. Sir Joseph! You're in luck. Dahil basketball time ako. Hindi man ako naglalaro ng basketball, pero ako ay nagba-basketball. Let's go! So, shoutouts kay Cabalen Hoops. Actually, madami siyang followers, ha. Asan ba yung pinapahanap sa akin?
Alright, 200K na tayo.
Yan, with Kobe.
Salamat, Boss Joseph. Shout out sa'yo. <laughs>
Pinas, napakalupit mo. Okay, hanapin na natin. Ito. Asan na ba? Ito, eh, may mga ano to eh. Sila-sila lang yata ito eh. Asan ba yung ano, with Kobe na caption? Ito. Yan ang idol kong si Kobe. Napakalambing talaga niya sa akin. Pag natalo. <laughs> Teka. Teka lang.
Okay.
Okay, game. Yan ang idol kong si Kobe. Napakalambing talaga niya sa akin. Pag natalo, sasabihin, wala <laughs> may hugot ng player.
Wala, wala. May hugot na player eh.
Dapat nga hindi sinasali. Pag nanalo naman, buwang lahat kayo mahihina.
Wain na nyo.
Ako ang pinakamalakas na influencer sa Pinas.
At kayo, mahina ako, pinakamalakas na influencer, Jonah Renz. <laughs>
Ang Kobe ng Pinas. Kaya solid idol ko ako sa'yo, Kobe eh. Love you. Huwag ka na iiyak. May congrats. Jogi, nag-champion. Actually, pinanalo si Jonah. Meron siyang award. Hindi ko nga alam eh. Sa lahat ng nagbabasketball dito, mga kamatis, mga kaibigan, i-explain nyo nga sa akin na bakit si Jonah yung MVP ng liga.
MVP? Yata, no? O best player.
Ayan o, di ba ay award yan? Para ba tumigil umiyak? <laughs> Hindi nga. Ano yung reason? Sige, magbigay kayo ng 10 reason. O tatlo na lang. Talo sila.
Isa lang.
Panalo sila Doggy. O so ba't sa kanya yung award? Boo! Mahina si Rendon. Rendon, huwag mong pagbibigyan. Huwag mong pagbibigyan, Rendon. Anyway, basahin na natin Ano, depensa na natin si Cabalen Hoops. Nandito ako para umano kay Cabalen Hoops, sumuporta. Sumisigunda ako. Kami ang tunay na champion at alam nyo yan, next time. <laughs> Kung puro ka ganyan, caption mo sa akin, huwag ka pag-picture.
Ay, paano ba to? Post ko to? Post, post. Post natin, post natin. Yun, so regarding sa pa-picture mga idol, eh, talagang idol ko siya. So kasi nakikita ko siya sa mga ano, siyempre taga-probinsya tayo, mahirap lang. So pag nakakita tayo ng taga Maynila na influencer, eh, talagang nagbumibilib tayo. Kaso, sobrang bilib ko doon talaga. Binidyo ko pa siya, ginawa ko siya ng content. Kaso mga idol, nung nakalaban na namin siya, sinasaktan niya yung mga bata sa Easy Jersey, negats na sa akin doon. Kaya doon ako nag-post. Yun ang dahilan. Kasi negats yun eh, di ba? Tatamaan mo sa ulo tapos sisigawan mo. Alam mo na hindi bola yung tinamaan mo. Di ba? Tapos gaganon ka. Doon ako nadismaya. Kaya naging emotional ako sa Facebook nang dahil dyan. Tuloy natin, panoorin natin. Let's go.
Hey, basketball. Basketball.
Pause natin.
Hindi lang by 2. Hindi lang by 3. By 4. By 5. Tapos kayo pa yung champion? Bakit ganun, Jonah?
Champion.
Move on, move on din pag may time. Ano ba yan? So, konting highlights muna, panoorin natin. So, maraming, maraming shout out sa'yo, Cabalen Hoops.
Ay, salamat idol ha. Salamat. Nico David.
Kobe na Very easy versus easy jersey. Ano nangyari? Tinamaan yung mukha. Huli? <laughs>
Huli sa ulo. Hindi sa bola.
Ako hindi ako naglalaro. Real talk, hindi ako naglalaro. Pero alam ko naman siguro yung difference ng mukha at saka ng bola. Jonah naman!
Jonah naman!
Tinamaan mo sa mukha? Tapos, hindi ba foul yun? Boy naman. Ayos naman dyan. O, tuloy natin. Puro mukha. Tapos, huli, Jonah! <laughs> Paano naman nangyari yun, Jonah? Explain mo nga sa amin. Tayo na, may lumabas pa ng special character. Tinamaan mo sa mukha, huli. Huli yung mukha. Yung ba yun? O, sige, basketball na lang ulit. Eto. <laughs> Eto, ba't puro Jonah post mo sa bagay? Pag si Jonah kasi matik, madaming likes and share. Ah?
We.
Madaming tumatawa.
Madaming haha reaction, hindi likes, madam.
Maraming nagagalit.
<laughs>
Hindi mo ba kayo sanay, ate, na mayabang naman talaga yan si Jonah?
Oo nga.
Ano yan eh, parang song and dance number na yan eh, di ba? Dito sa internet eh. Maraming nagla-likes, ano, hindi likes, haha, ayan, no? Mas maraming haha.
Aha.
O, tingnan natin. Tingnan natin kung ilang haha. Ayan, 46,000 haha.
Ay, nako. Baka iba yung Niya eh.
46,000 na.
Siyempre, asawa niya yan eh. Ganun talaga. Anyway, tingnan na natin yung, kasi ang nangyari dito, after mag-viral nitong post ni Cabalen Hoops, eh, inaatake na daw siya ng mga Brusco.
Oo.
Nagsimula dun sa jowa ni Jonah. Tapos dire-diretso na yung ibang mga Brusco na ba iba siya. Ito. Stay mad, mga fanboy na walang pera.
<laughs> Fanboy na walang pera. Man.
Masarap talaga kapag yung Sa social media.
Grabe naman.
Pwede ka na mag-flex ng ganyan. Tingnan natin yung sinabi ni Cabalen Hoops. Ma'am, ganyan po tingin niya sa aming mga taga-probinsya. Walang pera, porket mahirap kami at maliit na influencer. Ganyan na lang po laitin kami. Naging emosyonal ako dahil nakita kong nasaktan yung mga batang kakampi ko na walang laban sa Kobe. <laughs> Oo nga naman, sobrang hard foul kasi ni Jonah. Para namang ano yan, Diyos ko, influencer Parang mga pros, hindi naman, di ba?
Influencer game lang, Jonah.
Wala namang professional dyan eh. Kahit sabihin mong semi-pro, wala dyan, di ba? Walang ka-level dyan ng mga taga-PBL or mga college, di ba? Opo, fanboy ako, gusto kong marating yung narating niyo sa buhay, pero sa tamang paraan at patas. Oo. Malaman! O kahit mahirap lang ako, marunong po akong makisama at rumispeto. Palakpak. Higit na marunong ako tumanggap ng pag...
Ouch! Iyak na naman yan.
Patuloy na natin, okay? Eto, si ano to eh, at sino ba to?
Si Gami.
Giel Nones. Dapat
Si Gami yan, idol, yung pangit.
Yaan mo, meron pa namang next time. Ito yung kamukha ni Jonah eh, yung parang kapatid niya yata or pinsan, di ko alam eh. Yabang naman ito. Parang gagawin. <laughs> Tingnan natin yung mga comments ng mga tao. Ang tapang mo, Jel Nones. <laughs> Sino ba to? Ay, parang naalala ko to eh. Tingnan natin. Oh, 700,000 pieces. Works at Brusco. Tapos ano ginagawa? <laughs> Si Gami. Kilala ko na. Tingnan natin yung page niya. Kasi big influencer. Wow, sana all. Tingnan natin. Oh, 24. 24 <laughs> reacts. Kaso wala eh. Ano nangyari sa'yo, bata? Ba't puro... <laughs> Alam ko kung bakit binigyan mo yan ng award. Di ba? Alam ko. Kasi, para bumalik next season. Pero mo talo kayo ni Doggy. Si Doggy naman, hindi naman yun full time na naglalaro talaga. And nakakahiya-hiya naman ako dun sa mga kagrupo mo, tol. Tsaka puro bata yung kasama niya, oh.
Kaya galingan mo, Cabalen Vloggers, sinusuportahan kita as Nico David.
Thank you po.
Teka, ganito natin para makita natin, i-promote natin sagad-sagad yung iyong page, di ba?
Salamat, idol.
So, kita mo, oh. <laughs> Puro mga feel good lang, mga basketball lang, oh. Eh, eto pa, oh, easy jersey ng Pangasinan Tarlac, oh. Di ba? Hindi ka na nahiya, Jonah. Kaya tas hahamunin niyo pa ng away. Ano ba yan? Hindi na kayo nagmamature. Ano, karakter na naman. Di ba, like, karakter ko din tong pagdedebunk sa inyo.
Ouch!
Di ba? Ngayon, Jonah, real talk, paglaos na, tama na.
Grabe ka, Boss Nico.
Stop na.
Paglaos na tama na.
Okay lang malaos, sama-sama tayo dito. Na irrelevant, nahirap na sa views, sama-sama tayo dito. Sama-sama tayo dito sa Kumunoy. O baka i-demanda mo uli ako ha.
Totoo yun.
Ayaw na kitang makitang umiyak.
Ouch!
<laughs> O yan lang, gege mga lods.